Gusto nyo rin bang makiuso sa trend yung AI generated gamit ang inyong picture kagaya ng nakikita nyo sa screen? Kung gusto nyong malaman, sundan nyo lang po ang video. Punta lang kayo sa inyong Google Chrome app at i-search ang Gemini AI. Pagka-search nyo ay may lalabas na link itong Google Gemini, tap lang natin. Dito guys, pindutin ang plus sign. At punta ka sa upload files para i-upload ang inyong pictures. Pindutin ang photos and videos. Pindutin ang three lines sa upper left side. At punta kayo sa inyong albums. Hanapin nyo dito yung picture nyo na i-generate ng AI. Antayin nyo lang pong mag-upload ito. At kapag ka na-upload na, i-paste nyo dito ang description na nasa comment section ng video, tapos pindutin ang send. Din antayin nyong lumabas yung result. At kapag naka-generate na ang AI ay scroll up nyo lang at makikita nyo na ang result. I-tap nyo lang ang generated picture at i-long press para i-download ito. Din pindutin ang download, at ganun lang ka-basic guys. Sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.